Kamusta mga guys, welcome po sa ating channel Star Pilipinas at isang mapagpalang araw sa inyo. Ang tampok natin ngayon ay ang big star ng FPJ Batang Quiapo na si Tanggol na pinagbibidahan walang iba kundi si Rodel Pacheco Nacianceno o mas kilala bilang si Coco Martin. Halina't samahan ako na kilalanin natin ang bida ng Batang Quiapo. Si Rodel Pacheco Nacianceno, ipinanganak ika-1 ng Nobyembre taong 1981, propesyonal na kilala bilang Coco Martin, ay isang Pilipinong aktor, direktor, and producer ng pelikula. Kabilang sa kanyang mga obra ay ang mga malayang pelikulang Masahista at Daybreak, pati na rin ang teleseryeng Tayong Dalawa at Minsan Lang Kita Iibigin. Sa kasalukuyan, si Martin ay nakatanggap na ng ilang mga parangal mula sa iba't ibang kilalang samahan, kabilang na ang Gawad Urian at KBP Golden Dove Awards. Si Martin ay nagsimula sa showbiz bilang isa sa mga kasapi ng Star Magic Star Circle Batch Siyam sa ABS-CBN. Siya ay unang lumabas sa Pinilakang Tabing noong 2001 sa pelikulang Love TX kung saan ang pagpapakilala sa kanya ay ang kanyang tunay na pangalan, Rodel Nacianceno. Matapos nito, siya ay maikling nagpahinga mula sa pag-arte. Simula noon, si Martin ay lumitaw sa ilang mga patalastas sa telebisyon bago muling bumalik sa pag-arte sa pelikulang Masahista, Maser, noong 2005. Dahil sa kanyang matapang at mahusay na pag-arte sa pelikulang ito, siya ay ginawaran ng Young Critics Circle Best Actor Award noong 2006. Siya rin ay gumanap sa pelikulang Kaleldo, Summer Heat, noong 2006. Sa unang bahagi ng taong 2007, si Martin ay sumapi sa GMA Network, at lumitaw sa ilang mga programa ng GMA TV gaya ng Daisy 7. Siya rin ay naging isang miyembro ng boy group na The Studs. Si Martin ay muli ring gumanap sa ilang mga pelikulang ang sentro o mga bida ay mga homosexual o bading, gaya ng Daybreak at Jay na kung saan ay nakamit niya ang Best Supporting Actor Award ng Gawad Urian. Noong 2008, si Martin ay muling bumalik sa ABS-CBN sa teleseryeng Ligaw na Bulaklak bilang isa sa mga regular na aktor. Siya rin ay gumanap sa teleseryeng Tayong Dalawa kung saan siya nanalo ng Star Awards for Television, Best Drama Actor noong 2009. Pagkatapos ng Tayong Dalawa, siya rin ay gumanap sa panghapong teleseryeng may pamagat na Nagsimula sa Puso.
Noong 2010, siya ay naging isa sa mga artista ng panggabihang drama sa ABS-CBN, ang Kung Tayo'y Magkakalayo, at nagkaroon rin ng nangungunang papel sa pamamagitan ng comic seryeng Tonyong Bayawak. Si Martin ay itinakda at tuluyan ngang naging bahagi ng pelikulang Sayo Lamang at ng unang musika serye ng ABS-CBN, 1DOL. Ngayong 2011, siya ang pangunahing aktor sa teleseryeng Minsan Lang Kita Iibigin, kung saan ginaganapan niya ang dalawang papel, isang sundalo at isang NPA na kambal na magkapatid. Ang kanyang sundalong katauhan ay umibig sa isang dalagang rebelde na naninirahan sa kabundukan at may matinding galit sa militar at pamahalaan. Sa kabilang banda, ang rebeldeng katauhang ginaganapan ni Martin ay umiibig naman sa isang sundalong apong babae ng hepe sandatahang lakas ng Pilipinas. Filmograpia. Telebisyon. Mga kwento ni Lola Basyang, Ang Walong Bulag 2007, bilang Bulag 6. Daisy 7, Isla Chiquite, 2007, bilang David. Maalaala Mo Kaya, Biblia, 2008, bilang James. Ligaw na Bulaklak 2008, bilang J. Jacken. Comics Presents, Tiny Tony, 2008, bilang Joaquin. Maalaala Mo Kaya, Boarding House, 2008, bilang Billy. Tayong Dalawa, 2009, bilang Ramon Lecomberry. Pinoy Indie, Biyaheng Lupa, 2009, bilang Obet. Nasaan Ka Maruha, 2009, bilang Jedi. Nagsimula sa Puso, 2009, bilang Carlo Pagdanganan. Kung Tayo'y Magkakalayo, 2010, bilang Ringo Crisanto. Agimat ang Alamat ni Ramon Revilla Tonyong Bayawak, 2010, bilang Antonio, Tonyo, de la Cruz, Tonyong Bayawak. 1DOL, 2010, bilang Lando Lagdameo. Maalaala Mo Kaya, Silbato, 2010, bilang Jerome Ortega. Minsan Lang Kita Iibigin, 2011, bilang Alexander Del Cerro at Javier Valencia. 100 Days to Heaven, 2011, bilang Young Tagabantay. Growing Up, 2011, bilang Asyong. Walang Hanggan, 2012, bilang Emil, Daniel Cruz, Montenegro, Daniel Guidetti. Maalaala Mo Kaya, Kamao, 2012, bilang Ramon. Kahit Konting Pagtingin, 2013, bilang Pasaherong Boss. Juan de la Cruz, 2013, bilang Juan de la Cruz, Anak ng Dilim. My Little Juan, 2013, bilang Malabata ni Juan de la Cruz. Once Upon a Time, Simbang Gabi, 2013, bilang Police Officer Carlos, Kaloy, Kaloykoy, de Guzman.
Ikaw Lamang 2014 bilang Samuel Severino Hidalgo. Ikaw Lamang Pangalawang Libro 2014 bilang Gabriel R. Hidalgo, Gabriel L. Mondigo. Once Upon a Time, Yamashita's Treasures 2015 bilang Yamashita Yami. Maalaala Mo Kaya Plano 2015 bilang Police Chief Inspector Gary Erana. FPJ's Letter Ang Probinsyano 2015 hanggang 2022 bilang SPO2 Ricardo Cardo Dalisay at Police Senior Inspector Dominador Ador B. De Leon. FPJ's Letter, Batang Quiapo, 2023 kasalukuyan, bilang Jesus Nazareno, Tanggol, Dimaguiba, Jesus Nazareno, Tanggol, Montenegro. Pelikula, Love TX, 2001. Ang Agimat, Anting-Anting ni Lolo, 2002, bilang Arman. Masahista, 2005, bilang Iliek. Summer Heat, 2006, bilang Iliek. Siquijor Mystic Island, 2006. Kaledo, 2006. Ang Parol sa Aking Burol, 2006. Tirador, 2006, bilang Kaloy Dominguez. Nars, 2006, bilang Noel. Tambolista, 2007, bilang Billy. Siquijor Ang Pag-ibig ng Walang Hanggang, 2007, bilang Miguel Valdez. Batanes, Ang Pag-ibig ay Walang Hangganan, 2007, bilang Benji. Kondo, 2008, bilang Benjamin, Benji, Castro. Noy Manolo, Noy, Agapito, 2010, bilang Noy Agapito. Sa'yo Lamang 2010, bilang Kobe Alvero. Captive, 2012, bilang Abu Sama. Born to Love You, 2012, bilang Rex Manrique. Santa Nina, 2012, bilang Paul. 24/7 in Love, 2012, bilang Dante. A Moment in Time, 2013, bilang Patrick Javier. Maybe This Time, 2014, bilang Tonyo Bugayong. Feng Shui 2, 2014, bilang Lester Anonuevo. You're My Boss, 2015, bilang Pong Dalupan. Beauty and the Bestie, 2015, bilang Eman Castillo. Padre de Familia, 2016, bilang Noel Santiago. The Super Parental Guardians, 2016, bilang Neil, Paco, Nabati. Ang Panday, 2017, bilang Flavia Batong Bakal 3. Mga parangal. YCC Awards Best Performance by Male or Female, Adult or Child, Individual or Ensemble in Leading or Supporting Role, para sa pelikulang Masahista, 2006, nagwagi.
Gawad Urian Best Supporting Actor para sa pelikulang Tambolista, 2007, kandidato. Gawad Urian Best Actor para sa pelikulang Daybreak, 2008, kandidato. Golden Screen Awards Best Performance by an Actor para sa pelikulang J, 2009, nagwagi. Gawad Urian Best Supporting Actor para sa pelikulang J, 2009, nagwagi. ASAP Pop Viewers' Choice Awards Pop TV Character of the Year, para sa pagganap bilang Ramon sa Tayong Dalawa, 2009, kandidato. Anak TV Seal Awards Most Admired Male TV Personality, 2009, nagwagi. Star Awards for Television Best Drama Actor, para sa teleseryeng Tayong Dalawa, 2009, nagwagi. PMPC Star Awards for Television Best Actor, para sa teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo, 2010, kandidato. 8th Gawad Tanglaw Presidential Jury Award for Excellence in Acting, 2010, nagwagi. ASAP 15 Pop Viewers' Choice Awards 2010 Pop Pin-Up Boy, 2010, kandidato. KBP Golden Dove Awards 2010 Best Actor, para sa teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo, 2010, nagwagi. Gawad Urian Best Actor para sa pelikulang Kinatay, 2010, kandidato. 9th Gawad Tanglaw Best Actor para sa teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo, 2011, nagwagi. News TV Awards 2011 Best Actor in a Daily Soap Opera, para sa teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo, 2011, nagwagi. 8th ENPRESS Golden Screen Awards Best Performance by an Actor in a Supporting Role Drama, Musical or Comedy, para sa pelikulang Sa Iyo Lamang, 2011, kandidato. 8th ENPRESS Golden Screen Awards Best Performance by an Actor in a Leading Role Drama, para sa pelikulang Noy, 2011, kandidato. 9th Gawad Tanglaw Best Actor, para sa pelikulang Noy, 2011, nagwagi. Gawad Pasado 2011 Pinakapasadong Aktor 2011, nagwagi.
So mga guys, hanggang dito na lang muna ang ating kwentuhan at sanay nagustuhan nyo ang tampok natin ngayon. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Sa mga bago pa lang sa ating channel, wag po sanang kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video. Maraming salamat po, God bless.